Welcome sa channel na to, kung saan sumisisid tayo ng malalim sa mga pambihirang katangian na ginagawang tunay na kakaiba ang mga tao. Ngayong araw ay ia-unlock natin ang kamangha-manghang mundo ng mga introvert at ang kanilang mga psychic powers. Kadalasan hindi sila nauunawaan at minamaliit, ngunit ang mga introvert ay nagtataglay ng ilang psychic powers, mga hindi kapanipaniwalang talento tulad ng intuitive empathy, silent influence at maging ang kapangyarihang hulaan ng mga resulta. Ang mga ito ay hindi lamang mga kasanayan. Ito ay mga gift na nagbibigay daan sa mga introvert na kumonekta, madama at magbigay ng inspirasyon sa mga paraang halos supernatural. Narito ang secret sixth sense ng mga introvert na tao. Number one. Intuitive Empathy. Ang mga introvert ay nagtataglay ng kakayahang madama ang mga emosyon ng iba ng may kakaibang accuracy. Nang hindi nangangailangan ng mga verbal na pahiwatig, kaya nilang ma-pick up ang mga banayad na pagbabago sa ekspresyon ng muka, body language o kahit na ang tono ng boses. Nagbibigay daan ito sa kanila na maunawaan kung ano ang nararamdaman ng isang tao kahit na sinusubukan ng taong yon na itago ito. Para silang emosyonal na nakakasabay sa ibang antas, ginagawa silang mahusay sa pag-comfort sa iba o pagtugon sa mga hindi sinasabing alalahanin. Ang kasanayang ito ay kadalasang nag-iiwan sa iba ng pakiramdam na nakikita at naiintindihan sa mga paraang hindi nila inaasahan. Number two. Emotional Healing Aura. Ang kalmado at mapanimdim na enerhiya ng mga introvert ay may restorative quality na nakakaakit ng marami. Ang pagiging nasa kanilang presensya ay parang isang santuario malayo sa kaguluhan ng panlabas na mundo. Nag-aalok sila ng isang pakikinig ng walang panghuhusga. Lumilikha ng isang puwang kung saan ang mga tao ay nagiging komportableng ibahagi ang kanilang mga iniisip at emosyon. Sa paglipas ng panahon, ang likas na kakayahang magbigay ng kaginhawaan ay maaaring magkaroon ng healing effect sa iba dahil pinapayagan sila nitong iproseso ang kanilang sariling mga damdamin ng mas malalim at mas malinaw. Number three. Predictive Awareness. Ang mga introvert ay mahusay sa tahimik na pagmamasid sa mundo sa kanilang paligid. Napapansin nila ang mga pattern sa pag-uugali ng tao, banayad na mga pagbabago sa dynamics at paulit-ulit na trend sa mga sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga obserbasyong ito, madalas nilang nahuhulaan ang mga resulta o inaasahan ng mga susunod na galaw ng isang tao. Ito man ay kung saan mapupunta ang isang pag-uusap o mahulaan ang mga hamon sa isang proyekto, ang kanilang analytical na isip ay gumagana behind the scene upang matuklasan ang mga katotohanan na hindi napapansin ng iba. Ang kakayahang mahulaan ng mga mangyayari ay maaaring parang maging supernatural para sa ibang taong nakakakita nito.
Number four, silent influence. Ang mga extrovert ay maaaring umasa sa karisma o malakas na boses upang magkaroon ng epekto, samantalang ang mga introvert naman ay nakakaimpluwensya sa pamamagitan ng mas banayad na mga paraan. Ang kanilang tahimik na lakas, matalinong mga galaw at authentic na presensya ay nagiiwan ng pangmatagalang impresyon. Ang isang makabuluhang komento mula sa kanila ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa pagbabago at ang kanilang mga aksyon ay kadalasang nagsisilbing mga halimbawa na hinihikayat ang iba na tularan. Nang hindi humihingi ng atensyon, meron silang kakaibang kapangyarihan na magbigay ng inspirasyon at hubugin ang mga pananaw ng mga nakapaligid sa kanila, na nagpapatunay na ang mga salita ay hindi palaging kinakailangan upang makagawa ng pagbabago. Number five, telepathic listening. Ang mga introvert ay may kahanga-hangang kakayahan na magbasa sa pagitan ng mga linya sa panahon ng mga pag-uusap. Nakukuha nila kung ano ang mga hindi sinasabi ng isang tao, nakakakuha ng hindi nasasabing emosyon, nakatagong mga kahulugan o mas malalim na intensyon. Ang kakayahang makinig ng mabuti ay lumilikha ng isang malalim na pakiramdam ng koneksyon dahil pakiramdam ng mga tao ay tunay na nauunawaan sila nang hindi kinakailangang ganap na ipaliwanag ang kanilang sarili. Para sa iba, maaaring mukhang binabasa ng mga introvert ang kanilang isip, ngunit ito ang kanilang malalim na attentiveness. Number six, energy sensitivity. Ang mga introvert ay natural na nakaayon sa enerhiya ng mga tao at mga espasyo. Maaari silang pumasok sa isang silid at agad na madama kung ang kapaligiran ay tense, kalmado o nakakaengganyo. Ang mas mataas na kamalayan na ito ang tumutulong sa kanila na mag-navigate sa mga sitwasyong panlipunan ng may pag-iingat, ina-adjust ang kanilang pag-uugali o binabago kapag kinakailangan. Ang kanilang kakayahang madama ang mga hindi nasasabing emosyonal na klima ay ginagawa silang sobrang mapag-unawa, kadalasang nakakakuha ng mga conflicts o mga mood na maaaring makaligtaan ng iba. Number seven, time manipulation. Ang isa sa mga pinakanatatanging katangian ng mga introvert ay ang kanilang kakayahang mapabagal ang oras at mabuhay ng buo sa mga sandaling ito. Habang ang iba ay nagmamadali sa pang-araw-araw na buhay, ang mga introvert ay lumilikha ng isang pakiramdam ng timelessness sa pamamagitan ng kanilang pagtuon at pagsisiyasat sa sarili. Nagbibigay daan ito sa kanila na sumisid ng malalim sa mga gawain, ideya o emosyon na nagpo-produce ng mga insights na sobrang lalim. Para bang binabaluktot nila ang oras upang umangkop sa kanilang mga pangangailangan, ginagawa itong kanilang kakampi sa halip na kaaway. Number eight, creative vision.
Ang panloob na mundo ng mga introvert ay mayaman sa imahinasyon at malikhaing potensyal. Ang kanilang likas na ugali na mag-isip ng malalim ang nagpapahintulot sa kanila na makita ang mga posibilidad na maaaring makaligtaan ng iba. Gumagawa man sila ng kwento, nagdidisenyo ng solusyon o nag-iisip ng hinaharap, kadalasang nakaka-inspire ang kanilang mga ideya. Ang psychic creativity na ito ang nagbibigay daan sa kanila na mag-innovate at makahanap ng kagandahan sa mga hindi nakikita na ginagawang kakaiba ang kanilang mga kontribusyon. Number nine. Inner Truth Detector. Ang mga introvert ay may halos supernatural na kakayahang makita ang mga hindi tapat. Napapansin nila ang mga inconsistency sa mga salita, pag-uugali o enerhiya ng isang tao na maaaring hindi mapansin ng iba. Ang matalas na observation na ito na sinamahan ng kanilang intuitive na kalikasan ang nagbibigay daan sa kanila na makita at matukoy ang mga nakatagong motibo. Hindi naman sa mga mind reader sila, nagtitiwala lang talaga sila sa kanilang instincts at sa kanilang kakayahang magkonekta ng mga banayad na pahiwatig na ginagawang halos imposible silang linlangin. At number ten, Reflective Time Travel. Sa pamamagitan ng kanilang malalim na pagsisiyasat, ang mga introvert ay nagtataglay ng pambihirang kakayahan na muling bisitahin ang kanilang nakaraan sa kanilang isipan. Sinusuri nila ang kanilang mga karanasan ng may pambihirang detalye, nagbubunyag ng mga aral at insights na maaaring hindi mapansin ng iba. Ang prosesong ito ng mapanimdim na paglalakbay sa oras ang nagbibigay daan sa kanila na maging mas matalino sa bawat karanasan, habang dinadala nila ang kaalaman na kanilang nakuha sa kanilang kasalukuyan at hinaharap. Ang kakayahang ito na makuha ang mga timeless wisdom mula sa kanilang mga alaala ay kadalasang ginagawa silang tila higit na insightful kumpara sa kanilang edad. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na mga bagay na kayang gawin ng mga masasamang tao kapag alam nilang capable ka. Shoutout kay Lance Lee. Sabi niya, ngayon ko lang ito napagtanto, kaya sila ganyan kagarapal kasi alam na alam nila na never sila mananalo laban sa'yo. Kaya naghahanap ng kakampi para pabagsakin ka. Ang ending, sabay-sabay sila napapahiya sa ginawa nilang baho o kawalang hiyaan at lalo lang nagiging loser at walang kwentang tao. Sabi naman ni Kitin Tabanas, dahil yan sa deep level of insecurity, kaya gumagawa sila ng paraan para mapabagsak ang taong kinaiinggitan nila. Kawawa sila kasi bandang huli sila ang talo. Thanks Sir A P and God bless. Keep on shining, introverts. At tayo naman kay Marie the Lightworker, naranasan ko din to noon na di ko alam ang mga ginagawa nila sa likuran ko. Di ko alam na minamanipula na pala ako, pero hindi naman manhid at bulag yung pinakamataas namin noon. At alam niya na sa akin lang kumukuha ng mga ideas at lakas. Bandang huli sila din naman ang kawawa. Salamat po Sir A P. God bless.
At shoutout din kila Jonathan David Malibod, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Kati, Kalayaan Kapayapaan, Lorena Bintas, Eddie Quiambao at kay Stan Cerilla. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. At yun na nga ang sampung psychic powers na tinataglay ng mga introvert na tao, mula sa kanilang hindi kapani-paniwalang intuitive empathy hanggang sa kanilang malikhaing mga pananaw at mapanimdim na karunungan, ang mga introvert ay tunay na may mga pambihirang kakayahan na kadalasang hindi napapansin. Tandaan na mga kakaibang katangiang ito ang nagpapahalaga sa mga taong introvert sa isang mundo na patuloy na nagmamadali. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang pindutin ng like, i-share ito sa iyong mga kapwa introvert o sino mang maaaring gumamit ng inspirasyong ito. At mag-drop ng comment sa baba kung aling psychic power ang pinakatumatak sa'yo. Siguraduhin nakasubscribe at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mas marami pang katulad nitong contents. Hanggang sa susunod, yakapin ang iyong mga tahimik na superpower at patuloy na umunlad sa sarili mong natatanging paraan. See you soon! Alam mo ba kung ano ang mga gagawin ng isang masamang tao pag nalaman nilang magaling ka? Panoorin mo sa video na to.